Hello guys, ito yung pinakain natin ng grower noong October 4. So ngayon is October 21. So 19 days na nakain nila ng growers guys. So tingnan nyo naman, nabibilog na at nahuhulma na din yung mga katawan nila. Bale, meron pa tayong tatlong sako na natira na grower, pero gusto ko po na kumain sila sa loob ng isa't kalahating buwan ng grower. So titingnan natin kung ano pa ang ilalaki ng mga biik natin ito. Actually, yung sa kabila guys, nag-start na din ng grower, pero i-upload ko na lang sa next. Ito sila is mga mag 4 months na. So titingnan natin hanggang na mag 5 months sila. Yung isa't kalahating buwan pa na kakainin nila is magiging 5 months na sila para malaman talaga natin kung magkano at ilan yung talagang maititimbang pa nila guys. So yung sa kabila ng pig pen natin is nag-start na din sila ng grower. So mag-upload din ako. Actually, yung mga baboy natin doon is mas mahahaba yung mga katawan kumpara dito.